Hi guys! Welcome to my mini vlog. Another day, another vlog. So guys, for this video, may gagawin tayo guys. You know what? Magano tayo ng t-shirt. Kasi naglaba yung mami ko. Tapos ako yung mag-arrange. Let's go! So yun guys, magsimula tayo mag ano ng mga damit. Kasi ang init grabe dito. Para akong nasa impyerno katulad mo, be. Joke. Pangit ng bata. Pero uy, meron. Go. Pasensya na sa dalawang kasi.
Bakit?
Hindi ako naiinit kasi. Isa lang yung light namin. You know what? Maganda siya. Ay! Siyempre guys, maganda sa amin. Ang dami pa guys. Tulungan niyo naman ako. Joke. OA mo be! Ang daldal! Pakadaldal mo talaga. Ito din guys. This are from Shopee. In-order ni tita. Tapos ako magbayad siya. Joke. Ganda niya guys. Ito yung sinuot ko na yung nung wedding.
20,000 lang.
Maganda siya, be. Katulad mo. Hindi, pangit mo. Kasama ko ngayon guys, mag ano ng mga damit. Since siya. Uy, maganda siya kaysa sa'yo. Uy. Tapos ito, this from Shopee din. Ang name niya ay Never Give Up. Uy, Never Give Up. You know what? Hindi yan sa akin. What size? Ay, size mo. Para kay ano yan, sa may Pinoy, Pinoy. <laughs> Pinoy, Pinoy na yan ba? Ano ka? Grabe ba yan, pakadaldal ko. Sinong katulad ko ikaw?
You know what, guys? Hindi ko pa yung nalinis yung room ko kasi natulog pa kami sa amin bahay nung sa ano, community budget. Uy, dalawa yan. Dalawang bahay. Hindi, isa lang, guys. <laughs> You know what? Huwag ka mabamantay sa tao. Kasi ikaw din.
No judge the people.
Don't be judge people. Okay? Ito guys, crush na crush ko to nung nakita ko. Katulad mo. Huy! Ito guys, maganda siya, be. 3.5 lang.
Katulad mo.
Check out nyo na guys, maganda siya. <laughs> O, emo be. Para kang ano.
Malamang.
Grabe, sigma ko be. Ito din, kay tita. Inilan ko lang to para pang sleep. Kasi ako, hindi ako matulog pag naging sexy. Bayo, kaya akong baltumanang. <laughs> Happy. You know what? Walang This is my mother.
Just because.
Hindi ko alam kung saan ito nabili niya. Crush niya maganto. Masarap kapag nasa labas tayo. Ang dumi ng kwarto ko. Kada naman. Hindi ko pa siya natapos, be. Kasi meron pa yung mga butterfly. Ayan. Sa baba.
Uy, butterfly gusto mo.
Yeah, of course. That's mine. At yung favorite color ko, guys, ay yung purple. Tapos nilagay ni Mami green. Ano siya, girl? So, ito, guys. Asan yung terno mo? Be, asan yung terno mo? Ang hirap hanapin yung terno, be. Ito. Ito yung terno, guys. Maliit to sa akin, guys, ha. Nung sinuot ko, grabe. Para akong bata. Alo, tignan mo. Ba't may ano? Bakit may ano? Tignan mo, guys. Diba? Parang may ano, madumi. Tignan mo, be.
Mamaya.
Hindi ko na alam si mami kung maglalaba. Di marunong ata. Huy! <laughs> Be, mas marunong pa yung nanay mo kaysa sa'yo.
Ura kasi ako notice.
I don't know. My mother. Si mother nagbili yan, di ko alam. Gift na lang yan sa akin yung birthday ko.
Mamaya kay 2016.
Kapag mag-16 ako, share ko lang guys sa inyo kung saan ako magba-birthday. Doon kami sa Mirror of the World. Huy! Makapunta ng world. Abay, malamang nandito ako sa world. <laughs> So yun guys, share ko lang. Ngayon, 28, 27, 28, 27 ata. Pupunta kami ng Chocolate Hills. Kita tayo doon. Dapat maganda ko doon, ha? <laughs> See guys, yun lang kasi yung daldal ko. So, hi guys. Malapit na tayo matapos ito. Ito na lang yun. Pagkatapos, abay malamang ibuto na doon sa cabinet. Doon, doon, doon. Saan yung uniform? Puro white kasi yung inano ko, tingnan nyo. Napakadami ng white. Meron pa dyan. Oh. Di ba? Hmm? Daming ano? Daming alam sa...
Ito ko yung
Gusto niya bumili ng ano, pants. Yung ano, para, katulad sa akin, tingnan mo. Patingin siya kanila. I-share ko lang sa inyo guys ha, huwag niyo ko i-judge. Kasi i-share ko lang to sa inyo. Kunin niyo. Be. Maganda siya be, katulad ko. Huy, hindi katulad mo, pangit. <laughs> Uy mo! Bakla.
Ito guys.
Maganda siya be. Tingnan niyo.
Maganda siya.
Diba?
Sakto siya sa akin.
Diba?
Ang ganda niya, be! Katulad ko, ang ganda.
This are from Tagbilaran City. Binili ko siya Tagbilaran. Okay, okay lang yan guys ha.
10 pesos!
250 lang.
Gusto niyo?
250 to ko nabili. Maganda siya be, kasi may ano. Diba?
Oh, may gasa-gasa.
Be, ano mo? Ganyan ko.
Mami, bilang.
<laughs> Bay iyo kibingin. <laughs>
Maganda, te. Katulad mo.
Maganda siya be.
Pero yung ugali mong pangit.
Diba?
Tingnan, te, oh.
Maganda siya. Nabili ko lang siya ukay-ukay be.
Ang ganda!
Nakita ni tita ito.
Di katulad mong pangit, ugali mo.
Hindi ko sana ito nabili, pero sabi ni tita, bilhin mo kasi pag ngayon 27 punta tayo ng Chocolate Hills, tapos magganito kami lahat.
Ganda, te.
Magmaong. Di ba be? Maganda. Katulad ka!
Maganda ako.
So yun guys, natapos na kami mag-ano ng mga damit, pero hindi pa namin nilagay sa cabinet. Ito na siya.
So yun guys, lagay na natin dito. Tingnan nyo. Diba? Kunti lang naman. Ito yung mga uniform namin ilagay. Ito. Tapos ganyan. Tapos ito yung damit ko, guys. Circle lang. Diba? Di siya matakip. <laughs> Oh, eh, bube. Yun lang guys. Bye! Thank you for watching.